Para saan po yung utang?
Ah, sa farm po, doon sa piggery po.
Aha. Tapos, may mga dokumento kayong magpapatunay sa pagkakautang na yan?
Ah, meron po. Pwede po ako mag-provide po. Hingi po ako sa bangko po.
Alright. Salamat. And kaya ako po itinatanong ang mga detalyeng ito dahil yung S A L N dapat truthful statement ng net worth nyo bilang public official.
Opo.
No? So kung, kung spurious ito, well, you have assets of almost three hundred million pesos, Mayor. Para sa akin po, hindi yan, hindi yan simpleng tao lamang.
Opo. Opo.
Backtrack ako sa sabi nyo kasi, hindi sa inyo yung McLaren na six twenty R. May photo kami dyan.
Hmm. Yes po, Your Honor. Hindi po siya sa akin.
Oo, pero yung ipapakita ko pong photo, yung nakapangalan kayo doon na bilang may-ari ng McLaren. Yung isa pa.
Ah, opo. Wala, wala po, wala pong dokumento po na magpapatunay po na ako po yung may-ari po, Your Honor. Kasi mayroon pong car show po sa Tarlac that time.
Yun.
Opo. Wala pong dokumento po. Hiniram ko lang po siya.
Nakalagay kasi dito, the McLaren six twenty R sports car owned by Bamban Mayor Alice Leal Guo. Ah, December eleven po yan sa Concepcion, Tarlac.
Ah, op- opo, car show po yun sa Concepcion po. At since nasa probinsya po kami, gusto lang po namin mapasaya po yung mga kababayan po namin.
Kanino po yung McLaren?
Kay Sir Roy po.
Roy?
Ah, Roy Rod ah Rodri Sen, ah, bibigyan ko po agad ngayon yung apelyido po.
Di nyo alam yung nagpahiram sa inyo ng thirty-three million peso car?
Confirm ko lang po. Rod ah Rodrina ah, ano po? Ah
eighteen million pesos ang duties niyan. Siguro naman alam niya yung pangalan niyo dahil pinahiram niya ang napakamahal na kotse. Dapat alam niyo rin pangalan niya.
Opo, ah opo, ah ma'am, i ano, i-message ko na po ngayon. Is, hindi lang po ako masyado sure po doon sa surname po niya.
Anong pagkakilala niyo sa surname niya?
Ah Rodriguez po.
Roy Rodriguez?
Rodriguez.
Sino po siya?
Ah, sa kanya po yung ano, yung McLaren po.
Pero sino po siya na nakaka-afford ng isang McLaren?
Ah, kakilala ko po siya. Nakilala ko po siya gawa po ng mga sasakyan po.
Ah, okay. Itatanong ko rin yung sasakyan. Um, i- i- siya ba ay isa sa mga incorporators nyo dito sa West Cars?
Ah, hindi hindi po.
Pakita ko lang po yung dokumento.
Sige po.
Okay. Ang nakalagay po ditong ah, incorporators sa West Cars, ah, Yan Patrick Samson, kayo, Alice L. Guo, Jerome Samson, Jacqueline Samson, pare-parehong middle initial D sa naunang Samson, so baka magkakapatid ito, at Carlo Flores. Wala pong Roy Rodriguez. Ano po siya sa West Cars?
Ah, hindi po siya connected po sa West Cars po. M- Madam Chair, i-confirm ko lang po yung surname po. Ipaprovide ko po ngayon agad po.
Alright. At kaya ko po ito itinatanong, Mayor, no? Itong McLaren, nakita rin po sa isang parking lot sa isang condominium sa Pasig City. Ah, chinek natin yung conduction sticker na malinaw na nakadikit sa, sak- sa sasakyan. May thirteen po yon. Ayan. Ah, we had it checked sa L T O at ito naman po yung lumabas. Hindi po yata McLaren ah, ang nakarehistro. Isang hamak na Dongfeng utility vehicle. So another mystery.
Ah.
Ako rin, napaa.
Opo.
But wait, there's more. Nung sumunod na araw, wala na po yung conduction sticker. May nagtanggal.
Your,
May nagtanggal. Bakit naman po ganyan yung mga kaibigan niyo, Mayor? O ayan o, wala na yung sticker.
ah, Your Honor, hiniram ko lang po siya para po dun sa car show. In fact, mala- makikita at malalaman niyo rin po dun sa mga tao nakakita, dumating po siya nakatow. Kasi hindi, ay, eto na po, Padre, Padiernos.
Roy Padiernos.
Opo, Roy Padiernos po.
Sino po si Roy Padiernos?
Ah, siya po yung may-ari po ng sasakyan.
Ano po siya? Ah, ano pong car dealer?
Kakilala po, car dealer po. Opo.
Ah, pero car dealer ba siya sa West Cars?
Ah, hindi po, Your Honor.
Alright. So, isa pang isang misteryo to, no? Tulad ng mga disappearing ah, real assets sa, sa S A L N, ito naman disappearing conduction sticker. Um, and by the way, ganong kalaki po yung West Cars, Mayor?
Ah, yung West Cars po, yan po ay isang showroom lang po ng mga sasakyan po.
Pero ano yung value ng negosyo niya at yung, ah, yung mga sasakyang i- i- dinidisplay sa showroom, magkano yung kabuang halaga ng West Cars?
Ah, yung showroom po, buy and sell po siya. So, nagpapadisplay po yung mga tao po. Ah, kunwari, kung gusto po ibenta yung sasakyan, doon po dinidisplay po.
So magkano po yung kabuang ah, ah, halaga ng negosyo ng West Cars?
Ah, Your Honor, hindi po ako sigurado, sure po doon sa eksakto, pero buy and sell po siya ng mga second hand po na sasakyan po yung West Cars.
Malaking negosyo siya or maliit?
Um, considering po, si- gitna po, siguro po, Your Honor, kasi second hand na sasakyan po yung mga binibenta po doon sa West Cars po.
I doubt na middle size lang at hindi lang po second-hand cars yan. Yes, second-hand, yes, mayroon, pero meron ding mga brand new at hindi mga pipitsuging kotse.
Opo.
May ka-level ng McLaren, may kung ano-ano pang mga social na brand, mga limousine, mga bridal cars, mga bulletproof vehicles.
Opo.
Hindi po yan ah, gitnang size na ano. I, I wish, Mayor, na pwede nyo na lang kaming sagutin ng diretsyo, hindi parang mga nag, ah, nagda-divert na mga sagot na pag pina-follow up naman namin ay nalalaman po na hindi po accurate or makatotohanan yung sagot. Ilan po ang kotse sa inventory ng West Cars?
Your Honor, as much as as much as possible, ayaw ko po sumagot ng I don't know at hindi ko po alam. Pero as of the moment po, hindi ko po talaga alam. Gawa po ng West Cars po, buy and sell po, may nagpapadisplay. Pagkatapos po, benta, ah, ano po, ah, bili, benta, doon po yung nangyayari po doon sa West Cars po.
Pero ano, incorporator kayo at any one at any given time, pag may man nagtanong, malay nyo may prospective investor gustong mag uh, buy in din, itatanong sa inyo on any given day ano yung average number ng mga sasakyan dyan. Siguro naman dapat may working knowledge kayo. Yun lamang po yung sa akin.
Op- Opo, Your Honor.
And uh, mhm.
Um, yung West Cars po kasi, Your Honor, hindi po ako yung mismo nagmamanage po doon.
Yes, incorporator kayo. Pero I suppose kung may incorporator kayo, meron kayong working knowledge ng negosyo. Yeah. Due diligence na naman. And interesado po ako because yung McLaren six twenty R na ipinanalo nyo sa fiesta nung Disyembre sa Concepcion, yung gray na may spider web design na yan, very rare po. Very rare. Ang alam ko may, at may, may sineize po yan sa customs. So, did another one like that find its way here?
Ah, Your Honor, dumating po siya nakatow, hineram ko po siya. Ah, besides po that, nung kung ano po yung background po ng McLaren six twenty R po, wala na po akong idea. At siguro din po, after this Senate hearing po, tatawagan ko po sila at aalamin ko po para sa susunod po na tanong niyo po sa akin, kompleto na po yung details ko po. Definitely hindi po siya sa akin po. Hineram ko lang po siya para sa car show po.
Kay Mister Roy Padiernos. Okay, aalamin namin siya.
Padiernos, opo.
Mayor, may papakita naman din po ako dito na mga assets na di umano ay sa inyo.
Opo.
Can you confirm that these assets are yours? Ah, yan po, mga lupa, mga buildings, mga sasakyan.
Hindi po masyado clear po.